Hello everyone, this is your MommyLhyne. At dahil off pala ng asawa ko ay bigla naman siyang nag-aya na lalabas kaming magpamilya. Ay nawaw, bigla talaga akong nagulat. Ano kayang nakain nito at biglang nag-aya ang mukong na to? Bigla tuloy kong naisip na effective ata yung pasaring ko sa kanya na ilabas naman niya kami minsan, o diba? Kaya alam nyo na ngayon, pagpaparinig is the key. At habang hindi pa nagbago ang kanyang isip ay agad naman kaming gumayak. Abay syempre mahirap na, baka biglang magbago yan, mapurnada pa. Sobrang tuwa nga din ng mga bata, talagang makikita mo na excited sila. After so many months kasi nakalabas kami ulit na kumpletong magpamilya. At dahil saktong tanghalian yung labas namin ay kumain muna kami. Dumiretso nga kami dito sa may Hoka Bro dito sa Podium Hotel. Dito lang yan sa may Marcos Highway banda. At pagpasok nga namin dito sa may entrance, agad naman kaming in-entertain ng mabait nilang guard at mabait nilang mga staff. Tapos dumiretso pala kami dito sa may second floor. At dito naman sa may second floor ay sasalubong sa'yo yung magaganda nilang paintings. Nako, talagang kaya-aya yung paintings nila dito. At ayan, may biglang oink-oink na nagsasalamin. At nung pagkapasok nga namin dito ay grabe, ramdam ko din talaga yung gutom ko, talagang nginig to the bones. Kaya umorder agad ako ng tig isang slice na lemon cake at saka carrot cake. At grabe, ang sarap ng cake nila, nagustuhan ko din talaga. Di kasi masyadong matamis tapos malambot pa. Fast forward, after twenty minutes ay na-serve na nga nila itong order namin. Gaya nitong nachos con carne, kare-kare, chicken wings na flavored original at saka parmesan cheese. At ayan, may pork sisig na din. At dahil gutom pa tayo ay agad ko namang tinikman itong nachos con carne nila. At in fairness, masarap naman, ten out of ten. At syempre hindi natin papalagpasin na kakain din ng kanin. Inuna ko ang tinikman din itong kare-kare at grabe ang sarap, napaka-creamy at saucy pa. Talagang perfect na yung alamang sa kare-kare nila. At itong fried chicken nila masarap at malambot pa. Lahat nga ng foods nila dito ay masasarap. Fast forward, pagkatapos nga natin kumain ay ito na nga ako at nagpunta dito sa may terrace nila. Dahil nga sa kabusugan natin ay kailangan nating magluwag ng sinturon ba. At ayan, tingnan nyo naman ang view nila dito sa may terrace nila at talagang napakaganda, tapos ang sarap pa ng simoy ng hangin. Talagang nakakawala ng stress tapos busog ka pa, ay nako, solve ang araw mo. At pagkatapos pala namin kumain ay ito na nga't bumaba kami para maghintay ng masakyan. At tingnan nyo naman, bumaba yung kalangitan at sobrang lamig pa. Halos thirty minutes nga kaming naghihintay dito ng masakyan at wala talaga. Kaya ayan, naglakad-lakad muna kami. Buti na lang talaga at may bumaba, kaya ayan, nakasakay kami ng taxi at dumiretso nga kami dito sa may Burnham. At buti na nga lang talaga nakisama din yung panahon, kaya talagang susulitin namin ang araw na to. Syempre, kailangan naming sulitin yung bawat oras at araw ng family date namin kasi hindi namin alam kung kailan kami ulit lalabas na kumpleto. At nung pumunta nga pala kami dito sa may Burnham, in fairness nga, medyo unti yung tao.
Kaya yan, dumiretso pala kami muna dito sa may slide para mag-slide nga itong si Alicia Rain. Naalala ko kasi parang last year ata yung last na punta namin dito. Ay nako, grabe, ang tagal din pala. Kaya ayan, sobrang tuwa at nag-enjoy talaga si Alicia Rain na mag-slide. Pagkatapos, iniwan pala namin sila dyan ng papa nila at sinamahan ko nga itong si kuya sa may bike area kasi iyon yung gusto niya. Talagang pinagbigyan namin yung gusto nila at hinayaan namin silang mag-enjoy at magsawa kasi minsan kami makapunta dito. At habang naghihintay pala ako sa kanila ito, bumili pala ako ng mangga na pampalipas oras. O siya, hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood at walang sawang suporta. God bless!